Samtang dapat sa mga detalye sa mga balitang regional ang mga kamigo balay sa Osaka negosyante Gilungkaba. Samtang 1 kung 1 million pesos ng salapi o 2 million pesos ng kantidad sa alahas na balon sa mga kawatan. Alang sa kompletong detalye sa mga balita. Ano report ni Kamigang Mar Alawan. Huy huy ang abaga sa usa ka negosyanteng lalaki human nga gilungkab ang iyang balay sa Arado sa Street Barangay Lagao Chensan Kagahapong, adlawa September 26 2023 Giila ang maong biktima nga si Alias Dennis, 57 anyos, diyan sumala ni Police Captain Ari Noel Cardos, ang hepe sa so Police Station 6 nga personal gayod kiningin ni Dangup sa ilhang buhatan, aron itaho kanila ang nahitabong pagpangransak sa iyahang balay. Dali nga naghimo og makuting imbestigasyon ang ilhang pwersa o dito na diskubre nga niagi ang mga sospek sa likod nga bahin sa balay dayon ilang gikawat ang tanang sulod sa vault nga gilangkuban sa mukabat sa 1.5 million pesos nga cash cellphone ug kapin na 2 million na pesos nga kantidad sa mga alahas matud pa ni police captain Cardos a posibleng giplanuhan pag-ayo sa mga sospek ang pagpanglungkap samtang nasuta usab nga giapil og balon sa mga sospek ang hard drive sa CCTV nga namuntar sa palibot sa maong panimalay kasamtangan pa usab nga nagpadayon sa pag Kutay ang pulis Police Station 6 nga to sa Soko Team aron sa pagkuha og mga fingerprints sa mga gamit nga nagkatagsulod sa balay sa pamasin nga makatabang kinis pagsusi sa identifikasyon sa mga sospek. Saktong balita kami gang Mar Alawan sa 1047 Music Best Radyo Sakto Pagadian. Sa dugang sa mga detalye sa mga balitang regional ang mga kamigo sa kalalaking Peneriso nakaiskapo sa Misamis Oriental Provincial Jail. Alang sa lugang detalye sa maong balita atong dawaton ang report ni kamigong Richard Lumayno. Balita sakto sa nga sa mga otoridad ang usa ka person deprived of liberty kon PDL human kini nakaeskapo sa Misamis Oriental Provincial Jail ning baguhay pa na ila ang mga pinereso nga si Hari Yamoka na bangga alias Dodoy na preso kini sa kasong murder sumala pa nga gibutang matud pa sa isolation facility ang mga PDL apan wala dama sa jail guard nga gubaon ng kural niini nga miresulta sa pagkaikyasa sa mga pinereso Nanawagan karon na ang mga otoridad sa Misamis Oriental Provincial Jail nga kung kinsaman na ang nakahibalo sa nimutangan sa maong nasangpit nga magpahibalo gilayon sa mga otoridad aron nga madakpan pagbalik ang maong wanted person. Saktong balita ni Kamigong Richard Lumayno, Dex 147 104.7, Music Best, Radio Sakto, Paganian.